Kumusta ang weekend ngayon dyan? Malamig ba?
Nga, extra ingat lalo na sa pag-inom ng tubig dahil pa rin sa diarrhea outbreak.
Yes, merong outbreak sa Baguio this past few days nitong first week of January. Ano naman tong outbreak? Bagong sakit na naman ba ang acute gastroenteritis? Huwag po kayo matakot dahil hindi po bagong sakit yan. Basta po nagtatae, nagsusuka, gastroenteritis po yan. Ano po ba ang gastroenteritis? Malala ba ito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Ang acute gastroenteritis, ibig sabihin po niyan, nagkaroon ng infection ang bituka or sikmura ng iyong baby. Dahil po ito sa virus, sa bacteria, or sa parasite. Karamihan, galing ito sa contaminated food or tubig. Yes, mami. Ibig sabihin, nakainom or nakakain ng madumi si baby. So, ano nga ba ang nangyari sa Baguio at bakit nagkakaroon ng mga kaso ng mga pagtatae, lalo na sa mga bata? Kaya nga ito this past few days ng mga nakaraang araw noong January first week. Dumami bigla ang kaso ng mga nagtatae, lalo na ang mga bata. As of today, January 17, nagkaroon na ng mga 4,000 cases ng mga nagtatae sa Baguio. Bago daw sila nagtae, kumain muna daw sila sa mga restaurant sa Baguio. Ang mga iba dito, restaurant sa loob ng SM, pero karamihan, restaurant sa labas ng SM. Kaya naman gumawa sila ng investigasyon saan ba nanggagaling ang contaminated food or contaminated water. At lumabas nga sa investigasyon, galing daw ito sa mga water refilling station. Nagkaroon daw ng positive ang kanilang stool sample ng coliform. Kapag nagkaroon ng coliform ang isang tinetest na pupo, ibig sabihin merong fecal material, merong bacteria na galing sa pupo. Hindi ko alam kung anong nangyari, kung bakit nagkaroon ng contamination ang kanilang mga water refilling station. Pero ang sabi naman ng mga kinauukulan is contained na po. Hindi na dumadami ang kaso, medyo nalilimitahan na nila. So baka naman nagawa na nila ng paraan ang kanilang mga sources ng water nila doon sa Baguio. Hindi lang naman first time ito eh. Marami ng kaso ng mga outbreak ang ganito. Kapag ganito, ano po ang gagawin ninyo? Lalo na yung mga taga Baguio at yung mga pupunta pa lang sa Baguio. Unang gagawin ninyo, lahat ng tubig po ninyo na iniinom ay kailangan distilled water lamang. Kung wala pong distilled water, ang gagawin po ninyo sa tubig ninyo ay pakuluan.
Yun po ang pinaka-safe na kailangan ninyong gawin, lalo na sa mga nakatira sa Baguio at yung mga walang distilled water. Balik po tayo sa investigasyon dun sa Baguio outbreak. Sa ngayon, contained na nga ayon sa kinauukulan. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ba yung pinaka-common cause kung bakit nagtatae ang mga bata. Alam niyo na po ito. Ito ay yung rotavirus. Virus po ito na nakukuha sa contaminated water. Ang rotavirus po, once na magkaroon na ang bata ng ganyan, once na infected po siya ng virus na ito, malalang pagtatae po ang pwedeng symptoms ni baby. Kaya naman ito yung ginawa ng bakuna, di ba? Meron tayong rota vaccine. Napakahalaga po ng rota vaccine kay baby. Pero hindi po ito yung nakita sa tubig dun sa Baguio. Ang mga nakita is E. coli, norovirus, tsaka sapovirus. So yung mga yon, nagko-cause po talaga ng mga outbreak yon at wala pong bakuna para doon. Ayon sa aking pagbabasa, ang mga virus na ito, pwedeng nakuha ito sa mga ready food products gaya ng salad, yung mga hinahawakan ng mga nasa restaurant like kagaya ng biscuits, yung mga fresh vegetable. Posible doon po nangyari ang outbreak. Mga restaurants po talaga, tsaka sa mga water refilling station. So, safety first po. Pag pumunta po kayo ng Baguio, kaya nakatira po kayo sa Baguio, sa ngayon, kailangan malinis po ang water ninyo. Hand washing is the key. At lagi po kayong maglinis. Or lagi niyo pong hugasan ang mga gulay, mga prutas, lalo na kung galing po sila sa palengke. Para naman po sa mga nagtatae ngayon, lalo na yung mga galing Baguio, ang una po ninyong gagawin is to hydrate the patient. Pwede po kayong bumili ng ORS or yung Oral Rehydration Solution. Magtanong lang po kayo sa mga drugstore kung paano timplahin iyon. Para sa mga bata na 1 year old pababa, pwede po kayong uminom ng 50 ml kada pupo ni baby. Para naman sa mga 1 year old hanggang 10 years old, pwede po silang uminom ng 100 ml to 200 ml kada pupo ni baby. At para naman sa mga matatandang nagtatae, kung meron po kayong mga babies na 10 years old and above, pwede niyo po siyang painumin as tolerated. Next is probiotics. Pwede kayong magbigay ng probiotics. Maraming probiotics sa market. Pwede rin po kayong magtanong sa mga pharmacy dahil hindi naman kailangan ng reseta. Ang next, huwag na huwag kakalimutan, ang zinc sulfate. Di ba lagi ko sinasabi sa inyo ang zinc sa mga ubo, sipon. Napaka-importante din ang zinc sa pagtatae ni baby. It shortens the duration of the illness. So, hindi na niya papahabain ang pagtatae mo. Kapag may senyales na dehydrated si baby, yun ay kapag matamlay siya, wala siyang ihi kada 6 na oras, wala na siyang tears or luha sa kanyang iyak, dry yung mouth niya, mabilis ang paghinga at mabilis ang tibok ng puso, Pa-doktor niyo na po siya. Dalhin niyo na po siya sa emergency room. Baka hindi na niya tolerated ang oral rehydration solution, hindi na niya kayang mag-hydrate sa sarili niya, baka kailangan iswero na po siya. So yun lang po ang take note ko po sa inyo sa outbreak na ito. At huwag nakakalimutan ang Rota vaccine. Yun lang. Kung nakatulong po sa inyo ito, please like, share, and subscribe. Thank you!